My name is Chino and this is another travel episode for JLofied. Tara! Kape tayo! Good morning mga friendship. Time check, 6:20 a.m. and nandito tayo sa Pasig River Esplanade. So naglakad tayo mula Hotel Lucky Chinatown up to here. And mga 2 kilometers kung saan saan tayo pinadala ni Google. Anong meron dito sa umaga? At 6:20, bukas pa rin yung ibang ilaw. Lalabas ulit at papasok ata doon. Saan papasok? Baka dyan sa kanan. Ito may daan no.
Saan?
Di sa Lagusan.
Baka doon.
Ito hindi.
Paano nga pataas na yan eh.
Hindi, itong kanan. May pumapasok kanina nakabike eh. Yan oh.
We have coffee shops dito. Tapos may cobblestones. Ayan. Ilaw to bukas paggabi. Unfortunately, hindi pa rin nagagawa ng paraan ang basura. Tsaka yung smell ng Manila. Ganda sana nito kung walang basura tsaka hindi ganito yung amoy eh. Tingnan mo, oh, nagre-reflect yung mga building sa tubig. But there's still this air, the smell of the river, and the basura. Oh, ang ganda sana nito, oh. So, napapansin natin maraming mga bikers dito. Na, tsaka marami rin nagja-jogging. Ganyan. Look at that view. Ganda sana. Okay, let's go up.
So, ito na nga. Mga walang basurahan. So, iniwan nila to mula kagabi. Ang daming kalat, guys. Nakakainis. So, ano tong tour ko? Tour of basura. Ang sakit sa dibdib, nakakapanghinayang lang. Ang ganda sana ng place. Kaso kung may foreigner na pupunta dito, turista. <laughs> Di mo lang natapon ng maayos. <laughs> Ayan oh. Oh. Anak ng Pasig naman kayo. Kalat doon, kalat dito. Nasaktan ng langit kong ito. Nilason din ang ilog ko. Yan, given, nagkakain kagabi. Wala walang proper disposal. Basurahan man lang.
Hindi yung basurahan eh. Sa Japan nga, wala namang basurahan pero walang kalat.
Dapat inuuwi ang basura.
Nasa ano yan? Disiplina ng tao.
Very frustrating.
Wala talagang pag-asa.
My God.
Madami nagbabike, marami pumapasyal, mga may sakit, marami nagja-jogging. Kaso, paano gagaling? Pag amoy po pa lang, amoy ihi, amoy jebs, and napakaraming basura. Ayun. Oh. May basurahan ah. Basurahan, hindi puno. Malang maisot doon. Ayan. Iwanan na lang dyan ang mga basura.
Sura ka dyan.
Mukhang maraming broken hearted dito. Yan. Huwag kang mag-alala. Balang araw, ihaharap mo rin yung taong karapat dapat sa'yo. O ha?